Para maging faithful sa karelasyon, gawin ang mga bagay na ito. Kapag may di naiintindihan, kapag nag-away, kapag may matinding diskusyon, laging mag-focus kung paano aayusin, hindi ang paghihiwalay. Again, ayusin ang iisipin. Lahat naman tayo ay dumadaan sa away. Sino bang hindi? Basta tandaan, ang kausap mo ay asawa mo, hindi kaaway mo. May mga bagay kayong di nyo na ginagawa na dati enjoy kayong gawin. Sa paglipas ng panahon, hindi na kayo nag-discover ng iba. Mas magandang gumawa ulit ng gusto nyo. Yung bago. Isipin palagi kung ang mga gagawin o sasabihin mo ay makakasakit sa asawa mo o karelasyon mo. Magkaiba ang nabubore ka lang at ang falling out of love. Magkaibang magkaiba yon. Ipagdasal ang nararamdamang ito at i-timing kung kailan pag-uusapan. Isang malaking desisyon ang magmahal. Magdesisyong mahalin ang karelasyon mo araw-araw. Again, araw-araw. Huwag mong hayaan na ma-in love ka sa iba. Pakitandaan, huwag mong hayaan. Kasi ang pagmamahal sa iba, desisyon pa rin yan. Kung ayaw mo, ayaw mo talaga. Marami ka ng sakripisyo, marami ka ng ginawa, pero para sa relasyon ninyo, huwag mong hayaan na mapunta sa wala. Siya rin, marami na rin siyang ginawa at patuloy na ginagawa at sakripisyo. Hahayaan mo na lang ba na maging gano'n na lang yun? Pahalagahan ang mga ginawa din niya. Magpasalamat sa Diyos dahil siya ang ibinigay niya sa iyo. Alam ng Diyos ang ginagawa niya palagi. Huwag mo namang sabihin, nagkamali siya. Mag-sorry kapag nakasakit. Mag-sorry at aminin mo na nagkamali ka. Minsan kasi, ikaw na nagkamali, ikaw pa itong mayabang. Matutong magpatawad. Asawa mo yan, hindi mo yan mortal na kaaway. Kakampi mo yan, hindi yan kontrabida sa buhay mo. Lagi mong isipin at gawin na mas maiging mabuting asawa. Isipin kung paano ka mas magiging better partner sa pagtakbo ng panahon. Tigilan na ang pagkukumpare mo sa asawa mo sa ibang tao. Diyan madalas ang mitya ng lahat. Kapag may nawala sa inyong relasyon, magdesisyong pag-usapan at ibalik ang mga nawala. Isa na dito ang lambing.
Ipagdasal ang bawat isa. Ipagdasal na sana maging ligtas at maging mapagmahal at ipagdasal na ilayo kayo pareho sa tukso. Sabi nga sa Ephesians 4:2-3, be completely humble and gentle, be patient, bearing with one another in love. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace.